Aabot na sa lima ang kumpirmadong patay dulot ng epekto ng habagat sa Mindanao. Ayon po kay Office of Civil Defense spokesperson Director Edgar Posadas, apektado po ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region at Soccsksargen. Nananatili ngayon ang nasa halos dalawang libo't pitong daang pamilya o halos sampung libong individual sa limampu't apat na mga evacuation centers sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Soccsksargen. Mayroon namang siyamnapu't siyam na pamilya o halos limang daang individual ang nananatili po sa labas sa mga evacuation center sa Davao Region at Soccsksargen. Dagdag pa ni Posada, sa abot na sa lima ang patay kung saan tatlo sa mga ito ay nasa Maguindanao del Norte at dalawa naman ay nasa Lanao del Sur. Patuloy rin na bine-verify ng O C D ang apat na nawawala. Nakapamahagi na rin ang O C D ng food and non-food items pati na rin ng family packs sa mga naapektuhang residente. Nagpaalala rin si Director Posada sa mga apektadong residente na pansamantalang lumikas kung kinakailangan.
Gusto nating paalalahanan yung ating mga kababayan doon, ano, na lalo na doon sa mga uh, nasa gilid ng uh, mga waterways, no, yung mga rivers and also yung mga nakatira sa malapit sa mga bundok, ano, kasi dahil sa medyo uh, matagal na umuulan, medyo saturated ng tubig yung mga lupa at posible yung uh, pagguho ng lupa. So kung kinakailangan, ano, pag tayo ay naimbitahan na tayo ay lumikas pansamantala, gawin na natin yon para mas maging ligtas tayo.